Huli natin mga kapising. Napakalaking tingayog. Ito yung ating kawil. Tatanggalin na. Tama na yun.
Ano mo si mo?
Ito, natanggal na natin yung kawil, mga kapising.
Pausang kulong ko doon.
Saan? Yan po yung kawil natin. Ito yung ating huli. Tingayog. Mga kapising, ang laki.
Na ano pa itong ano? Oh? Ito palikpik. Buhay pa oh.
Ah.
Nakiliw-kiliw pa.
Yan mga kapising, yung ating tingayog ay nag 10 kilos. Bali ang benta ay nasa ano lang, 1.5 mga kapising. Kasi yung tagabenta namin ay parang meron pa dun siya. Kaya 150 lang mga kapising.
Mura lang kilo.
Mura lang po ang kilo dito. Sa inyo po, magkano po sa inyo dyan mga kapising?
Ay, comment.
Paki-comment na lang po para may dala po namin dyan.